Hi, good morning! So today ay magluluto tayo ng Shanghai.
Wow!
Oo, Shanghai. Paborito ng bayan. Pero mas paborito kita. Ay, mali! So ang ginawa ko nga lang dyan, mga Bebe Loves, ay hinalo-halo ko. Tapos nakalimutan ko yung mga pampalasa kaya kinuha ko. Hindi ko nga lang na-videohan mga Bebe Loves, pero ang nailagay ko na dyan ay karne, konting harina, mga pampalasa, konting mantika lang para hindi dumikit, at dalawang itlog ng butiki. Oo, <laughs> dalawa lang kasi kapag tatlo, sobra-sobra na yun. At eto na nga mga Bebe Loves, maghihiwalay tayo ng decolor at puti. Ay, mali na <laughs> naman. Yung wrapper pala, yung wrapper. Ihiwalay lang natin yung wrapper, hindi yung pagmamahal niya. Ay, mali na naman. <laughs> Sorry, sorry, sorry. Kaya naman mga Bebe Loves ay sisimulan na natin ang pagbabalot. So dito nga ay depende sa gusto nyong shape, ganon. Pwedeng rectangle, triangle, ganon. Pero ako kasi mas prefer ko tong original shape niya, ganon. Kayo na bahala kung anong gusto nyo, kung saan kayo masaya, saan ikaliligaya ng puso nyo, <laughs> ganon. Ako kasi dito ako liligaya. Kaya naman mga Bebe Loves ay sisimulan na natin ang pagluluto. Oo, ipreprito lang natin yan hanggang sa magkulay black. Ay, brown pala. Brown lang. Golden brown. Kasi ayaw din naman nating kumain ng hilaw. Diba? Kaya iluluto natin yan. Nung naluto na nga mga Bebe Loves ay syempre tinikman na natin yan. And ay! Ang lutong. Ay, OA. Hindi, parang may chicharon yan <laughs> ng lutong. Tapos parang lasang dinakdakan na may sisig. Ganun. Nalalasahan ko yung itlog ng butiki. At dito nga mga Bebe Loves ay naghakot na rin kami. Kasi dry na rin to, pwede na. So dito nga ay kaslana lang nalpaan dagos kasjay. Pero ito mga Bebe Loves, share ko lang. Alam niyo ba na pinangarap din ni Mama na maging lalaki ako, ganun. Oo, pinangarap niya. Ako talaga. Kasi mga Bebe Loves, 5 kaming magkakapatid. Yung panganay lang yung lalaki. Ito yung kasama namin, yung naka-violet. Isa lang yung lalaki, tapos 4 na babae. Kaya sabi ni Mama, di ka pa lang naglalaki, sabi niya. Parang kailangan din ng katuwang, ganun. Kasi naman biruin nyo, 4 na babae tapos iisang lalaki, walang katuwang si kuya sa bukid, ganun. Kaya kailangan ng kahit dalawang lalaki lang, ganun. Tapos, bakit ako? Bakit ako yung napili? Charing ang arte. Kasi sa bahay, para daw akong kilos lalaki. Pero syempre sa bahay lang, ganun. Pero sa labas, syempre kailangan kumilos tayong dalagang Pilipina, ganon. <laughs> So, dito nga mga Bebe Loves ay may dumating na dalawang afam na maliliit. Tinulungan kami. Kasi nakita ako eh, ay si Pat yun, artista, tumulong tayo, ganun. Charing lang. So, hanggang doon na lang. Paalam!